Hi guys! Good morning! For today's video, isasama ko kayo dito sa may Pinoy grocery store malapit sa bahay namin.
Nag-budget
Budget nga lang po pala ako ng 2,000 at saan nga ba aabot ang 2,000 namin sa grocery dito?
mga
Mga 3 to 5 minutes lang naman na lakad ay nandito na kami sa EEC. At sobrang at home na at home talaga dito si baby kasi nga naglalaro siya ng mga laruan ni Kuya Odi niya dito. Kumuha na nga pala ako ng corned beef, 4 na peraso. Kumuha nga lang pala ako ng 2 century tuna kasi minsan kapag tinatamad ako ay dyan na lang ako kumakapit. Lalagyan ko lang ng kalamansi at patis na ako. Sobrang sarap na at marami talaga makakain ni Jay. Kumuha nga lang din pala ako ng 2 sardinas na pula kasi minsan masarap lagyan ng itlog yan o kaya kalamansi lang. Tapos naku, talo-talo na talaga yan. Dami mo makakain extra rice. Kumuha nga din pala ako ng biskwit namin, pambaon-baon o kaya pang merienda nila ni Jay. Kumuha na rin ako nitong aswete kasi minsan nagluluto ako ng palabok o kaya ng kwek-kwek. Kailangan may stock ako dun sa bahay kasi nasa 5th floor pa kami. Tas mga sinigang. Tapos kumuha nga din pala ako ng patis, yung malaki na. Kumuha nga din pala ako ng Spam at saka itong Mr. Gulaman na yellow. Kumuha nga lang pala ako ng isang toothpaste kasi meron pa kami dun sa bahay, 2 pang peraso. Tapos kumuha nga din ako na itong Pond's powder nila. Yung namumula talaga yung pisngi mo. Yan naalala ko nung high school eh. Tapos ayan nga pala pansit canton, kumuha din ako. Tapos yung mga chichirya. At yung pinamili ko nga po pala ay good for 1 month na naming stock at kasya na talaga sa amin yan kasi pangsundot lang namin yan sa mga crave namin kasi nga nasa 5th floor kami nakatira. Kaya kapag wala kaming stock, nakakatamad din bumaba. Kaya ito namimili na ako. Pero kadalasan nagluluto din talaga ako ng merienda namin.
So heavy.
So heavy? Kasya kaya itong 2,000 dala ko sa mga pinamili namin ni baby?
This one.
We don't need that one. Mommy have lotion already. Put it back.
Thank you.
Thank you. At itong anak ko ay kumuha ng sarili niyang cart at siya nagkukuha ng mga product. Kaya kailangan talaga i-check ko muna bago ko ilagay dun sa may cashier. At baka hindi na magkasya yung dala kong pera. Kadalasan kasi sakto lang talaga yung perang dala ko para hindi na ako mapadami ng gastos. At sabi nga ni baby, mabigat daw yung dala kong cart kaya babawasan niya. Kahit sobrang likot na ito talaga ni baby, ay naku, napakamatulungin din ito. That way.
Okay. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
This way, my this way.
Okay, this way. At tignan nyo naman, hirap na hirap siya sa pagbubuhat to. <laughs> Ang cute tignan. Kumuha nga lang pala ako ng isang root beer, tapos kay baby naman na isang C2, tapos sa pang next day naming drink sa isang calamansi juice at saka mango juice. At gustong gusto din talaga ni baby yung part na siya yung nagbabayad lagi. Tapos eto, meron nga pala dito silang mga tinapay din. May putok, tapos may Spanish bread, pandikoko, tapos meron cheese bread at saka pandesal. At hindi ko nga alam kung kasya ba yung pera ko ngayon dito. Pero tingin ko ay sakto lang kasi nga wala naman ako pinamili mga sabon at shampoo at meron pa kami dun sa bahay. At tignan nyo naman yung anak ko, bantay na bantay sa mga pinamili niya. <laughs> Tuwang-tuwa yan pag ganyan. Tapos meron nga pala ako dito i-easy card na member card. Tapos ilalagay lahat ng points dyan. Kapag naka 100 ka, ay may 1 point ka. So kapag naipon mo yun, pwede mong pambili yun. So guys, ang napamili ko lahat ay 1,620 5. O diba, may sukli pa ako. May pambili pa kaming prutas. So, ang mapupunta sa membership card namin na points ay 16 NT. So, kapag naipon yun ng naipon, makaka 200 plus ako minsan. Pinasuyo ko na nga pala kay kuya ilagay dito yung mga pinamili ko para hihilahin na lang namin siya ni baby. Done?
Yes.
Say bye-bye na.
Bye-bye.
Oh, this one, put it back.
Okay.
Here.
That's it.
Okay, done. All done. Thank you.
Done.
Nice. Awesome. Nag-aya nga pala si baby sa akin sa 7-Eleven. Just one. Choose one. I don't like. Thank you. No, thank you. Just choose one.
3.
You want that?
Yeah.
Here's money. Pay it.
Okay. 9, 0, 10, 0. Thank you.
谢谢。Say 谢谢。
Thank you.
Hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!
Bye. Bye. Bye.